Um, dito tayo naman sa ilog mga idol. Naglagay na naman tayo ng trap ang alimango mga idol. Ito, nakakapagod mga idol. Sobrang init kanina. Ah, pero ah, patuloy lang tayo mga idol.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta magtiwala ka lang.
Panginoon, hindi tayo iiwanan kahit na nahihirapan ay patuloy na gumapang. Ituloy mo lang kung anong nasimulan, huwag maggatubili o magalangan. Maniwala sa sarili, umabante at di baling dahan-dahan importante. Umuusad lang nang walang inaapakan, danas na ako sa lahat. Paghihirap at bigat, makikita sa balat, sa kaliwa't ugat, kung paano katawa'y pinaiyak. Sa bawat pagpatak ay merong aral at inspirasyon na tumatak. Dahilan kung ba't patuloy akong nagsusumikap kahit sobra na ang hirap ay nakangiti pa rin umaharap sa araw-araw na pagsubok na laan niya para ako'y tumatag. Kaya in-enjoy ko lang, umahon man hindi, tumama man mali, importante, problema'y hinarap mong nakangiti.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang.
Kahit na anong mangyari kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap huwag iwasan, proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan, di ka nag-iisa, palagi siyang nandyan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala ka lang, di ka niya iiwanan. Basta.